So yun, what's up guys? Welcome to my channel for today's vlog. Turuan ko kayo mga idol kung ano yung gagawin natin kung ang ating cellphone na ganitong klaseng Android o ano pang Android yan na old version, tapos nagkaroon ng problema sa kanilang YouTube app na hindi na available o hindi na ma-open-open sa ganitong klaseng Android, Android phone. Okay? Sa Android phone na to, sa ganitong klaseng version ng cellphone. Ito po ay Oppo A thirty-three. Ang kanyang version ay seven point one. Okay? So old na old na po yan mga idol. So papakita ko sa inyo mga idol na wala na po talaga tong uh, YouTube. Okay? So hindi na available si YouTube sa cellphone na to. Okay? Uh, pro-, may problem na siya. Hindi na siya ma-install. Okay? So kahit pumunta po tayo ng Play Store, hindi na po natin makikita si YouTube sa Play Store. Okay? Then, ngayon, tuturo ko sa inyo kung paano magkakaroon ng YouTube o ma-install natin ang YouTube app sa application na to. So, dyan lang kayo. Tuturo ko sa inyo step by step kung paano mag-install ng application na YouTube sa ganitong Android phone. Okay, na version. So, ayan. Ilalagay ko lang dito sa gilid yung ating screen para masundan nyo step by step yung ating gagawin. So, at syempre kung bago ka lang sa YouTube, sa aking YouTube channel, don't forget to click subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated sa mga video ko pang i-upload. So, yan. Uh, papakita ko sa inyo mga idol na wala na talaga si YouTube sa aking cellphone. Okay? Uh, ayan. Tingnan nyo mga idol. Punta po tayo sa Play Store. Ayan. Ito yung aking Play Store. Ayan. Click lang natin yan. Then, punta tayo sa search icon. Then type natin YouTube. O search natin si YouTube. Ayan. So, kung nakita nyo, Diyan mga idol na hindi na po lumalabas si YouTube sa aking cellphone o sa Android na to, sa Oppo A thirty-three. Yan, wala na po tayo makita dyan na YouTube. So ang lumalabas dito mga idol, H D Video Player or all format. So yan ang lumalabas dito. Yan. Pwede nyo naman gamitin si PureTuber dito. Okay. Yun lang kung gusto nyo ng PureTuber na application. Okay? So, ayan, ang gagawin natin ngayon mga idol, dahil hindi na natin makita si YouTube sa ating Play Store, punta po tayo ngayon sa Chrome para magkaroon po tayo ng YouTube sa ating cellphone na to o sa version ng cellphone na to. Alright? So, hanapin nyo lang po yung inyong Chrome o kahit anong klaseng browser ng inyong cellphone. Pumunta lang po kayo doon din. I-search nyo po mga idol. Uh, punta po kayo sa Google. Pagdating nyo sa Chrome, then i-search nyo po ang YouTube Lite A P K. Okay? Search natin YouTube Lite A P K old version. Ayan, mga idol. O, ngayon mga idol, ang ipipiliin po natin na ida-download etong nasa ibabaw. Okay? Etong kay A P K pure dot com. Yan po yung kukunin natin na apps. Okay? Diyan natin ida-download si YouTube Lite. Okay? So, ang gawin natin, click po natin yan. Yan. Click po natin yan siya. So, yan. I-block lang, i-block lang po natin yan yung ads na lumabas. Then, click na po natin tong download. Okay, maliit lang naman po yan mga idol. Nasa five M B lang po. Okay, click po natin yung download. Then, pag may lumabas na ganito mga idol, i-X nyo lang po. Ads po yan. Okay, yan. Para mabalik po tayo sa ating application na ida-download. Okay? O, ayan. Tapos, click lang po natin tong sa gilid. Yan. Yang araw na yan. O, totally na-download ko na po tong application na to. O, share ko lang sa inyo. Baka nagkaroon na rin po ng ganitong problema yung inyong cellphone. Hindi nyo na po na-open yung inyong YouTube. So, Hindi na po na, hindi na po kayo nakakapanood sa cellphone nyo gamit ang application na si YouTube. Okay. So, ito po yung paraan para ma-installan po natin o maibalik natin si YouTube app sa ating cellphone na sa ganitong klaseng Android phone. Okay? Na old version. So, gawin natin, tap na po natin yung download. Yan. Then, i-okay lang po natin yan mga idol. Ayan. Then, tap na po natin yan. Then, package in- installer yung pipiliin natin. Ayan. Then, may nag-text. Allow lang natin. Yan. Then, install na po natin yung application na YouTube Lite. Yan. Hintayin lang po natin na ma-install mga idol. At kung nagustuhan nyo mga idol yung ating video yung, o, o yung ating tutorial sa video na to, don't forget to click the like. Okay? I-like nyo naman yung ating video. Paki-like lang po mga idol. Malaking bagay na po para sa akin yun. Maraming salamat po. So ayan, na-install na po. Open na po natin yung application. So, at you can see, ayan na po yung YouTube dashboard ng ating na-download. Okay? So, ang gawin po natin para maka-start na po tayo manood dito sa application na to na si YouTube Lite, ah, click na po natin yung search engine ng YouTube na to. So, kung gusto nyo po magkaroon ng account o Google account, mag-login na po kayo gamit ang inyong Google account sa YouTube na to. Okay? So, click na po natin tong search engine. Then, search na po natin yung ating video. Kunwari sa channel ko po, at type po natin yung aking channel. Ayan. Uh, Acuin Mix Vlog. Yan po. Hintayin lang po natin na lumabas. Pasensya na po, medyo mabagal na po kasi itong cellphone ko mag loading. Okay? O, ayan. Yan na po.
Hintayin lang po natin. Ayan. So, yan po yung aking YouTube channel. So, kung sino, kung nagustuhan nyo po yung video na to, kung pwede na po pa-subscribe na rin po ng aking YouTube channel at pa-like na rin po ng video na to. Okay? Yan po. Uh, manood po tayo ng isa. Uh, isang video natin para uh, makita po natin kung magpi-play po siya. Okay? Uh, punta po tayo sa video. Um, ito po. Yan po yung panoorin natin. Hintayin lang po natin na mag-play. Pasensya na po dahil talagang mabagal lang po talaga yung aking cellphone mag-load. So, nagkaroon pa ng ads. Wait lang po. So, ibig sabihin niyan po, gumagana po ang ating application na in-install. Okay? So, ayan, sa cellphone na to. Kasi yung dati po talaga mga idol, hindi na po talaga gumagana yun. So, nakita nyo naman po kanina na hindi na po natin ma-install dahil hindi na po siya lumalabas sa Play Store. So, ang ginawa po natin, pumunta po tayo ng Chrome, then in-install po natin tong si YouTube Lite na old version. So, skip na po natin yan. Oh, ayan po mga idol, kung nakita nyo, nag-play na po yung ating video. Pasensya na po, medyo malabo dahil yun nga, mabagal mag-loading yung aking cellphone na ito dahil masyadong luma na po talaga. Dahil kung hindi ako magkakamali, unang version po ito ng Oppo A thirty-three. Okay? So, yan lang mga idol. Sana po may natutunan kayo sa video na to at makatulong ang video na to para sa inyo. So, maraming salamat po sa panonood. Ingat po kayo palagi. God bless.